Hi guys! So, for today's video, pumunta kami sa SM. Yan, kasama namin kapatid ko. <laughs> So, ang gagawin namin ngayon dito sa SM is, ipapalit namin yung Sodexo Gift Check. So, meron kaming 2,000 worth of Sodexo Gift Check. So, ngayon tatanong namin kung pwede namin siya ipalit sa mga SM Department Store. Yan. So, ayun guys, papunta na kami sa Ace Hardware. Doon muna kami magtatanong kung pwede yung Sodexo. Yan.
Doon?
Ayan. Dito na tayo. Saan ba exit?
Ito. Hindi oh. Entrance.
Hindi. Wala man tayo bibilin eh. So, ayun guys, nagpunta kami ngayon sa Ace Hardware.
Tatanong kami ng ulo.
Tapos, wala dito yung hinahanap namin. Wala daw silang stock ng ulo ng kalan. So, sa department store na po kami.
Ah, tunay.
Sabi nung ano sa department store, so punta tayo sa department store. Doon na tayo bibili ng kung mabibili man natin.
Ano ba bibili natin?
Ng ano, damit ba?
Ah.
Pati, alam mo. So, ito guys, oh. Turuan mo kasi.
Ano?
<laughs> Yan, ito yung gift check.
Oo.
Yan.
Bigay ni ate.
Ito yung gift check, oh. Yan. So, gagamitin namin ito pang shopping.
Yes.
Sabi pwede daw eh. <laughs> So, kaya papunta na kami sa SM Department Store. Walang sinabi kung ano.
Eto, dito.
So, ayun guys, papunta na kami ngayon sa, ayan.
Eh, tanong na lang natin kay kuya.
Tatanong niya ulit kung pwede dito yung Sodexo Gift Check.
Highway. Ano sinasabi lagi nila eh? Highway. Diba, carousel?
Ayan. So, ngayon guys, hanapin muna namin yung pinapabili ni Mama. Gamit yung Sodexo Gift Check. So, ayun guys, pwede siya sa SM Department Store, SM, or pwede rin siya sa Ace Hardware. So, yun, nagtanong muna kami bago kami bumili or kumuha ng pwede namin bilhin gamit yung Sodexo. So, ayun yung hinahanap namin is yung, ano ba, nakita niyo na?
Ha?
Hindi tayo sa pultahan.
Oh, maiksi.
Yeah.
Bakit maiksi ito?
<laughs> Saan? Hindi ka nagtanong. Kala mo ano, staff, gagi ka.
PUC to cashier 6, PUC to cashier 6, please.
Ay, wala.
Wala naman eh.
Ayun o.
Wait lang guys. Update namin kayo pag nahanap namin, hinahanap namin.
Tama na?
So, ayun guys, wala daw yung hinahanap namin na ulo ng Super Kalan. Wala daw silang tinda or stock sa ngayon. So, yun. Wala yung pinapabili ni Mama, kaya yung bibili na namin yung bibili namin.
Ano?
So, yan guys, update na lang namin kayo mamaya. Yeah. Ay, ilaglag mo yung kinuha niya. <laughs> Nagpipit na sila. Ayan.
DM37 to cashier 14, DM37 to cashier 14.
So, ayun guys, nagbabayad na sila. Kapag meron kayong Sodexo gift check, dito nyo babayaran sa installment sa SM Department Store. Ayan. So, yun guys, hintayin ko lang silang bayad. Tapos, update ko na kayo.